Umpisahan natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang ginang, inirereklamo ang isang lupon member ng kanilang barangay dahil umano, muntik nang gahasain ito si misis. Alas 2 ng hapon noong ika-22 ng Agosto. Ang kanyang panawagan, panuorin po natin.
Ikaw, Ernesto Nieva, gusto kitang makulong dahil sa ginawa mo sa akin. Hindi ako nakakapagtrabaho dahil palagi ako nanginginig, takot, hirap sa paghinga minsan. May anim na anak akong pinapaaral, may anak akong may sakit na nagme-maintenance. Ngayon, nadagdagan dahil panginginig ko. Gusto kitang makulong, gusto ko ng hustisya.
Kasama natin ngayong hapon si Ginang Jovelyn Nabor. Joby, maaari mo bang maikwento paano nangyari ito na sinasabing pagtatangkang panggagahasa sa iyo ng isang lupong pambarangay?
Natutulog po ako, sir. Yung ano po, yung tagalaba ko po, inutusan ko po maglupi ng mga damit. Nakaalis na po siya. Tapos, iniwan niya pong ano, sarado po yung bahay namin. Pinasok niya po.
So, alas 2 yun ng hapon, tulog ka?
Tulog po ako.
Sino pang ibang tulog?
Ay, yung dalawang anak ko po nagsi-cellphone, yung 3 years old and 5 years old.
Nandun din sa katabi mo?
Opo, katabi ko po nag-cellphone.
Paano nakapasok kung ini-lock nung tagalaba mo?
Hindi po naka-lock.
Ah, hindi. Basta kinabig niya lang.
Opo. Opo, sarado po.
Kasi yung seradura nasa loob.
Opo.
So, kinabig niya, hindi mo na-lock.
Opo. Opo.
Paano pumasok sa bahay niyo itong si Lupon?
Narinig ko po, sabi niya po sa anak ko na 3 years old, "Jenny B, halika, punta tayo kay Mama Guy." Narinig ko po ng two times po yon. Tapos nagising po ako, nangamoy po.
Sinong Mama Guy?
Mama Guy po yung dating taga-alaga po ng baby ko.
Okay.
Sabi ko, "Ano ginagawa mo dito? Lumabas ka dito." Two times po ako nagsabi. Pangatlo po, ginaganyan niya na po ako.
Ito bang lalaking ito na pumasok na lupon ay kilalang kilala mo?
Opo.
May asawa?
Opo.
May mga anak?
Opo.
Bakit matagal mo na siyang kilala?
Doon din po. Tapos one time po noon, sinabihan niya po ako noon, sir, na pagsahod niya po sa barangay, inayaya niya po ako sa Daraga. Sabi ko naman po sa kanya, ang dami po dyan sa...
Teka, teka. Ibig sabihin, bago pa nangyari ito na pagpasok at pagtangkang pagpatong sa'yo, may ipinapakita ng motibo at intensyon itong lalaking ito na may pagnanasa sa'yo.
Opo. Opo. Opo.
Ah, baka naman niyaya ka niya papuntang Daraga, baka naman magsimba. Ano?
Hindi po. Sa po, sa Kimantong daw po.
Ano daw sabi niya? Kimantong. May ano daw, baka doon, baka mamamasyal.
Opo, yun po. Yun po ang sabi niya.
May ano daw doon sa Kimantong?
Wala po sa akin sabi. Basta sabi ko po, sinagot ko po siya. Ang dami sa bypass, yung sa beer house po, doon ka po kasi may asawa ako.
Kayo po may asawa?
Opo.
Nasaan po yung asawa nyo?
Nasa Manila po.
So, nung mangyari ito, yung asawa nyo wala dyan sa barangay nyo?
Wala po.
Nasa?
Manila po.
Nagtatrabaho?
Opo.
Pag nakikita mo itong lupon na ito, napapansin mo ba na may pagnanasa sa'yo?
Palagi po yan tumitingin sa bahay namin. Kahit po yung tagalaba namin makakapagsabi nun po na palagi sa amin nakatingin.
Ah, so sumisilip-silip.
Hindi po ako, sir, palabas ng bahay.
Okay.
Lalabas po ako, magtatrabaho lang po.
Ano ba yung trabaho mo, Joby?
Massage therapist po.
Massage therapist.
Opo.
Umaalis ka din ng bahay palagi yan?
Opo, hapon-hapon po yan.
Etong nangyari sa'yo, sinasabi mo, muntik ka ng patungan nitong isang lupon ng inyong barangay. Ito ba yung naisumbong mo sa barangay, naipablotter mo?
Opo. Opo.
Kumusta?
Pagpunta ko po doon, madam, nanginginig po ako, takot. Tapos Tapos pinahintay pa po ako ng barangay secretary namin na wait lang. Tapos ang kausap man lang po niya yung asawa niya, yung papa-change. Tapos naisulat na po, hintayin daw kasi tatanungin pa po yun si ano, Kagawad Sara. Yun po ang sagot sa akin ng ano na barangay secretary namin.
Maghintay ka daw.
Opo.
So sa tingin mo, nung ipinablatter mo sa barangay, parang hindi inaksyonan ng maayos.
Opo.
Anong oras ka nagpa-blotter? Pagkatapos ba nung insidente?
Opo, opo.
So walang aksyon hanggang ngayon yung barangay.
Wala. Opo. Pagkaumaga po, pumunta ako ng police station kasi talagang takot po ako.
So pagkatapos sa barangay, dahil pakiramdam mo hindi nabigyan ng aksyon kaagad, Dumiretso ka ng PNP.
Opo. Opo.
Saan?
Sa Camalig po.
Camalig MPS.
Kinaumagahan na yon.
Opo, kinabukasan. Kasi po, sir, dinala po ako sa lying in ng hapon. Kasi yung nararamdaman ko po, yung galit ko po, yung takot.
Bakit lying in?
Lying in po kasi doon ako dinala nila.
Yung bang pagpasok sa'yo, lasing itong si Lupon?
Lasing po.
Paano mo nasabi?
Opo. Nangangamoy po alak ko.
Nung pumasok siya sa bahay ninyo, nakita mo kaagad na nandun na siya?
Nakasigaw po. Opo, kasi narinig ko na po, madam.
Okay, so anong ginawa mo nung nalaman mong nasa loob na ng bahay ninyo?
Yun po, ma'am. Sumigaw na po ako. Nakatakbo naman siya agad.
So paano nangyari na sabi mo ay muntik ka nang mapatungan?
Inaambahan siya, partner.
Opo, ginaganyan na po ako, ma'am. Yun ang pagkasigaw ko po, ma'am.
Nakahubad na ba siya?
Hindi po. Naka-ano, tanggal po yung damit.
Dumiretso ka na ng PNP, ano yung plano mo ngayon?
Gusto ko po ma-action na agad. Gusto ko po siya makulong kasi hindi po talaga ako nakakapagtrabaho.
Ano yung pangalan ng lupon na gustong pumatong sa'yo?
Ernesto Nierba.
Mga ilang taong gulang ito?
Nasa 60 po.
Uy! Eto, makinig ka, Juby. Iyong inirereklamo ay nasa kabilang linya na si Mang Ernesto Nierba, isang lupon. Kilala mo ba itong si Ginang Jubilin Nabor? Natatandaan mo ba yung ginawa mo noong Agosto 22, mga alas 2 ng hapon?
Opo.
Ano po ang ginawa mo?
Ang ginawa ko po dito, nagpahinga ako kasi yung anak niya, naglalambingan naman kami ng anak niya kasi.
Nagpahinga kayo sa bahay nila Jubilin?
Opo.
Eh bakit po kayo doon magpapahinga?
Hindi, yung bata.
Kalambingan niyo yung bata?
Opo.
Babae ba yung bata?
Babae, kasi ang tawag sa akin po, nakita ko ng anak, sabi sa akin, "Ay, Daddy Erning," ang pagngalan siya sa akin, Daddy.
Okay, pumasok kayo sa bahay ni Jubilin na hindi alam ni Jubilin.
Hindi ko man, sir, alam kasi ako nalasing ako.
Okay. Yan! So lasing kayo nung pumasok kayo sa bahay ni Jubilin Nabor.
Opo.
O, at ang intensyon ninyo, magpapahinga. At ang naisipan niyong klase ng pagpapahinga ay pumatong kay Jubilin.
Wala man akong ginagawa.
Anong klaseng pagpapahinga ang naisipan niyo, Mang Erning, sa loob ng bahay na hindi niyo naman bahay?
Sinungaling yan eh.
Teka, teka, paano naging sinungaling na inaamin mo ngayon na lasing na lasing ka, pumasok ka sa bahay nila?
Opo.
Okay, tanong ko, di ba lupon ka?
Opo.
Okay. Tama ba na gawain ng isang lupon o kung hindi man lupon, isang 65 years old na nakatatanda ang pumasok ng bahay ng ibang bahay habang lasing? Tama ba o hindi?
Hindi.
O yun. So ngayon, tanong ko sa'yo, ito bang si Jovelyn ay matagal mo nang kursunada?
Matagal, di. Ay, hindi naman, sir. Wala ako.
Okay. Kung hindi mo siya kursunada, bakit niyayaya mo siyang magpunta ng Kimantong? Alam mo bang ang nasa Kimantong ay lodging house?
Wala ako, sir, sinabi.
O, Jovelyn, kailan ka niyaya?
Matagal na po. Pagsahod daw niya po sa barangay.
Jovelyn, ano talaga yung pinakaplano po ninyo?
Nagpasok ako dahil sa bata.
Bakit po, tatay? Ano po yung relasyon niyo doon po sa bata, sa anak po ni Jovelyn?
Malapit sana po yan sa akin, sa balay palagi, laging palagi yan sa balay.
Kayo ba ay madalas pumunta sa bahay ni Jovelyn?
Di man po. Di.
Okay.
First time mong magpumasok nung ikaw ay lasing?
Amo.
Okay. Kausapin natin si Kapitan Rodolfo Moyo, ang punong barangay ng Suwa, Camalig, Albay. Nakarating na ho ba sa inyong kaalaman yung hinaing ni Jovelyn na siya ay pinasok ni Mang Erning habang ito ay lasing na lasing nung Agosto 22?
Nakarating na po.
Ano po ang naging aksyon ng barangay, Kap?
Base po sa record, bali na-record po siya sa barangay ng alas 2:26. Nagkaroon na po sila ng confrontation sa level ng kagawad at nagkaroon na rin po sila ng settlement.
Pag sinabi kasing settlement, ibig sabihin nagkasundo. Jovelyn, nagkasundo daw kayo sa harap ni Kagawad?
Nagdadalawang isip po kasi ako noon, tapos hindi po ako kalmado. Nakaalis na po yung ano, kung yung rinereklamo ko, pero hindi pa po ako nagpepirma.
So para sa'yo, hindi kayo nagkaayos?
Opo, para sa akin.
Nagkasundo kayo, hindi?
Hindi ko po yung tinatanggap.
Pero nagkaroon kayo ng pirmahan?
Opo.
Nagpirma ka?
Opo.
Ano ang sabi doon sa pinagkasunduan nyo na kayo ay nagkaarreglo na?
Opo. Tapos hindi po siya nagdadaan po sa compound namin, pero after ilang days po, dumaan po yung ano.
So ang Kasunduan nyo, wag na siyang dadaan doon sa...
Opo, sila po ang gumawa nun.
Pero dumaan na naman siya?
Opo.
Ayun.
Opo. Kap, ano po yung pagkakakilanlan nyo po or gaano nyo po kakilala ito pong si Cho Erning dyan po sa inyong barangay?
Kung titingnan po natin sa record, wala pong record si Ernesto Nierva sa barangay. Magiliw lang po talaga siya sa mga tao, lalo sa mga bata.
Naniniwala po kayo na hindi kayang gawin ni Tatay Erning itong binabanggit ni Joby?
Naniniwala po kami, hindi.
Oh.
Opo. If in case po, dahil binabanggit nyo at sinabi nyo po na itong si Tatay Erning ay isang member ng Lupong Tagapamayapa, pero kung mapatunayan po, Kapitan, na meron po talagang ginawa or meron po talagang ibang plano itong si Tatay Erning dito kay Joby, ano po yung gagawin po nyo, Kapitan? Maaari po ba nyo itong tanggalin po sa kanyang pagiging lupon?
Automatic po, tatanggalin ko siya.
Para sa maaaring legal na aksyon, nasa kabilang linya ng telepono si Police Staff Sergeant Melissa Musa, ang investigator on case ng Camalig Municipal Police Station. Naandito po sa amin si Jovelyn ng Barangay Suwa. Inirereklamo niya ang isang barangay lupon na pumasok sa bahay niya ng lasing na lasing noong Agosto 22 at gusto siyang patungan, nakahubad ito ng t-shirt. Ang ganito ho bang mga sitwasyon, ano po ang pwedeng gawing hakbang ni Jovelyn para makapagreklamo?
So yun nga po, ang sabi ko po sa kanya, humingi po siya ng certificate to file action para po makapag-file kami ng kaso. Kasi yun po talaga yung proseso na kapag dumaan po sa barangay, kailangan po ng certificate to file action.
Itanungin natin si Kapitan, partner. Ito ba'y pwede nating bigyan ng certificate to file action si Jovelyn kung sakaling magdesisyon ito na ituloy na lang ang pagsasampa ng kaukulang reklamo laban kay Pay Erning?
Nasa level na po yan ng barangay. May initial meeting na po kami sa kanya. Nag-meeting na po kami with Jovelyn and Mr. Ernesto. So, hindi po sila nagkasundo sa level ng barangay captain.
Okay.
Sabi ko po sa kanya, maghintay ng 15 days para mai-transfer sa lupong tagapamayapa.
Okay.
So, once na hindi po sila nagkasundo sa barangay captain, may another 15 days po sila na paghaharap sa pangkat ng tagapagkasundo sa lupon. Pag hindi po sila nagkasundo sa lupon, that's the time pa lang po na magbibigay kami ng certificate to file action.
Balikan natin, partner, si Sergeant. Okay naman daw po si Kapitan. Pag hindi po nagkaayos ito sa barangay, magbibigay po ng certificate to file action. Ngayon po, ano po ba yung mga kailangan na ebidensya na kailangan isumite po ni Jovelyn?
Bali po, kung mag-file po siya ng case, wala naman po ibang kailangan kundi yung statement niya po kasi siya lang naman po ang nakakaalam kung ano po yung nangyari. And then, much better po kung may iba pa siyang magiging witness na talaga pong magpapatunay na ito po si Erning ay talagang alegasyon niya po na gusto siyang patungan. Ano po? And then, i-correct ko lang po sana, ma'am and sir, yung tungkol kanina sa sinabing attempted rape. Kasi hindi naman po natin masasabing attempted rape.
Opo.
Since naman po yung act is hindi naman po.
Matanong ko lang po, Yun po bang pagpasok ng isang lasing na lasing na lalaki sa bahay ng isang babaeng natutulog, mayroon ho bang mali o tama?
Yes. Yung pagpasok pa lang po is talagang mali po.
Ayun.
Ano po? So,
Opo.
Trespassing na.
pwede po siyang kasuhan ng Trespass dwelling.
Oo, trespassing na.
Opo.
Jubilin, kung sana, patawarin mo ako. Kung ako, naiintindihan ko po, nagkakamali ako. Inaninagad ko si mo, Jubilin, sana patawarin mo ako.
Okay. Jovelyn, anong masasabi mo?
Oo.
Ayoko po.
Hindi mo mapapatawad.
Wala naman akong intensyon.
O, wala naman daw siyang intensyon.
Walang intensyon. Bakit niya dadapaan po ako?
Okay.
Bakit pumasok?
Pero Nasa iyo na din ang galing na lasing na lasing itong si Tatay Erning.
Napalisod lang.
Tatlong pinto po ang pinasukan niya.
Anong mensahe mo na lang kay Pay Erning?
Huwag siyang sinungaling po.
Aalalayan ka ng aming team, ng staff para kung ano man yung mangyayari doon sa pagharap nyo sa lupon at kung kinakailangan magsampa ka ng reklamo, aalalayan ka pa rin ng aming team,
Opo.
Opo, at hiling din namin na makuha mo yung hustisya at yung katotohanan ang siyang mag-prevail.
Opo.